Mukhang nagugutom si Ben.
Wow, heto.
Meron tayong...
Hoy, kaya kailangan ko ito at ito. Alam, talunan?
Oh, pasensya na, Ben. Pero kailangan ko ng gatas ng madalian. O, tama, mga gulay. Huwag kang mainip.
Maguhukay ako! Pasensya na kaibigan, pero hinahanap ko ang lobster ko. Ayan siya. Ano? Seryoso?
Kinuha namin ang lahat ng pagkain. Kung hilig mo ang magluto, tingnan natin kung paano mo haharapin ang hamon ko sa pagluluto.
Oh, nasaan na tayo? Hi, Lola! Kamusta lahat?
Ano kayang ulam ang ginawa ni Ben para sa unang hamon?
Wow, nanalo ako.
Pero, paano magiging interesante ang pagluluto nito? Kaya mo to, Emma. Ano bang mga ideya mo? Tiyak na makakaisip ka ng kakaiba. Hoy, mag-ingat ka! Oo, mukhang mas kaunti na ang option ni Emma sa pagluluto ng pakwan, pero makakaisip ka pa rin ng panibago, tama? Sa tingin ko may naiisip ako. Mga astig na gamit, pero paano yan makakatulong sa'yo? Hindi, siguradong hindi yan gagana. Pati yan din.
Salamat.
Hindi, hindi ito gagana. Isang balde. Natatakot akong magtanong. Pero para saan ito? Ang pakwan na ito ay sobrang daming alikabok na ang naipon. Hindi talaga ito magandang option para sa pagkain. Emma, itatapon mo ito, di ba? Nako, gusto niyang ihain ang dish na ito kay Ben. Nakakatakot naman. Oo, nadismaya si Lola. Panahon na para ipakita kay Emma kung paano ang magandang pagsilbi ng pakwan. Tara na! Magaling! Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow! Malinis na malinis ang pakwan. Ngayon, kumuha tayo ng espesyal na kutsilyo para maganda ang pagkakahiwa. Wow! Ilagay na lang ang mga perpekto piraso sa plato, tapos na, mukhang may isang sobrang piraso. Bakit hindi ito kainin? Bueno, pagkakataon na ng aming chef, Betty. Panoorin ng mabuti dahil isang tunay na master ang nagtatrabaho. Wow! Anong kakaibang hugis! Isa itong tunay na obra maestra. Ngayon, magpuputol pa si Betty mula sa gilid. Ngayon, ganito. May kulang. Ay, intay. Wow, milagro si Betty sa tingnan nito. Talagang kamangha-mangha.
Hawakan mo yan.
Sadyang perpekto. Bravo, Betty. Ahan sabing dalang puti na nangangahulugang oras na para pumili.
Oh. Wow, ang ganda ng lahat. Simulan natin sa ulam na ito.
Napakamasarap na piraso! Pakwan na walang buto!
Super!
Sigurado akong gusto ko ito. Ano ito? Biru-biro ba ito? Mayroong dumi sa pakwan. Nakakadiri.
Ito ay kawili-wili na. Subukan natin. Nagtataka ako kung magugustuhan ni Ben ang lutong ni Betty. Kung ni Sats ang isang piraso para sa kanya, isa na tong mabuting senyales. Mukhang ang pagpipilian ay sa pagitan ng luto ni Lola at ni Betty. Siyempre, ang ating chef ang nananalo. Binabati kita, Betty. Isang karapat-dapat at pinakamahalaga, nararapat na tagumpay. Ano pa ang masasabi ko? Isang maestro. Isang bagong hamon. Elsie Troy? Isang itlog na may sorpresa? Wow! Paano ito lulutuin? Wala akong ideya, pero susubukan ko. Ano ang mas madali? Kailangan ko ito at iyon at ito. At paano ko ito lulutuin?
Pwede nating subukan sa ganitong paraan at sa ganong paraan. Ay naku!
Oh, mukhang lumabas ang itlog ni Lola mula sa balat. At ano ang dapat niyang gawin ngayon? Siyempre. Ibuhos natin ang natitirang itlog, iwanan ang shell. Magiging kapakipakinabang ito sa atin. Ngayon, konting gelatin at tubig. Maglagay ng piraso ng kiwi at ihalo. Pagkatapos, kailangan nating gawin ang pareho ngunit may ibang kulay. Wow! Ang daming iba't ibang magagandang kulay! Ngayon ay kunin natin ang nabuong likido at ang hiringgilya na ganito. Mahusay! At ngayon, maibit na yung shell. Ibubuhos natin ang mga likido ng iba't ibang kulay dito.
Super ang Betty ay tila hindi nasa harap.
Paalam! Paalam!
Ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na itlog na may sorpresa. Para magsimula, tunawin ang puting tsokolate. Naging perpektong tsokolating cream ito. Ibinuhos namin ito sa tatlong magkakaibang lalagyan. Ngayon magdadagdag tayo ng kaunting kulay. Perpekto. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, kailangan natin ng espesyal na hulma ng itlog. Ibuhos natin ang ating himalang cream doon. I-shake mo ito ng kaunti. Ngayon, kamangha-mangha nating palamigin ito. Buksan natin ito. Oo. Iyan ang kailangan natin. Perpektong perpekto. Magdadagdag ako ng whipped cream at palaman sa loob ng ating shell. Isasara ito. At voila, ang pinakamagandang surprise egg sa mundo ay handa na.
Ako ang apoy na yon.
Bahala na. Panahon na para balatan ang shell at tingnan ang aking resulta. Oo, sa tingin ko mas magugustuhan ni Ben ang aking dessert. Tingnan mo lang itong kagandahan. Emma, ano ang ginagawa mo?
Wala. Emma, kailangan mo talagang alamin kung ano ang gagawin. Kaunti na lang ang oras. At mukhang may ideya siya. Siguro yun ang sorpresa na nasa loob ng itlog or sa loob ng lobo. Naiintindihan ba ng sino man ang balak niya?
Ano? Nutella? Bakit binabalot ni Emma ang mangkok na ito ng Nutella? Ang daming tanong. May isang bagay na malinaw. Sa Nutella, kahit lobo ay mukhang masarap. Nakaka-curious malaman kung ano ang kahulugan nito. Ngayon, ang huling haplos, matamis na sprinkles. Pero, hindi pa rin ito nakakain. Well, tapos na ang oras. Oras na para pumili si Ben. Isa, dalawa, tatlo, at...
At magsisimula ako sa ganito karaming kulay. Jelly ba yan? Hindi ko gusto ang jelly, pero sa pangkalahatan hindi naman masama.
Ano itong meron tayo dito? Wow!
Boom!
Cream!
Sobrang daming whipped cream. Gustong-gusto ko ito. At tsokolate?
Napakalambot sa bibig!
Sobrang galing, ano?
Oh, Emma, talaga bang biro lang iyon? Mabuti na lang at naging totoo ang sorpresa. Kahit na may pakiramdam ako na hindi ito sapat para manalo.
At sino ang mananalo, Ben?
Siyempre, ito ang putahe ni Betty. Isa pang kumpiyansang tagumpay. Bravo. On Nulcher ark hinday sa sa it's a long round. Isang donut? Mahusay! Sana may sapat na karanasan ang ating mga kalahok sa pagluluto ng donuts.
At
Magagawa nilang mapahanga kami sa kanilang kasanayan sa pagluluto. Habang nagsisimula si Betty sa paghahanda ng masa ng may kumpiyansa, syempre wala talagang propesyonal na tulad ng...
kita tayo, Ferb. Fur?
Zaltion, Hiso Nariadop, Schneistimul.
Ang halos handyan ang kaya ginalang agis na malit na hakbang piputulin natin ang malaking piraso ng masa sa mga hakbang.
Mga totoong maliliit.
Bakit ginagawa ito ni Betty?
Teka.
Magluluto ba siya?
Irving donut, nagdadagdag siya ng pangkulay sa isang piraso ng dough. Ang ganda at isang maliit na piraso.
Ngayon kailangan natin...
Frey grong naisat ng maus kami sing panggiling tuwad nito. Parang mainaw na lang ngayon. Igarulong din natin ng ibang piraso na may ibang kulay.
Super!
Ulaker RB spray stay is today so nga ito gawin natin isang malaking bahaghari na piraso ng masa. Pagkatapos ay itwist natin ito ng ganito. Tatay, ang ganda ngayon. Kailangan na natin itong lutuin.
Oo, ang sariwang mansanas. Kakailanganin ko ito.
May magnanakaw sa kusina. Emma, magluto ka na lang. Lola, mag-ingat ka. Kakainin lahat ni Emma ang mga sangkap mo. Mukhang natuklasan na ang magnanakaw natin. Ano ang gagawin natin sa kanya, Lola? Hindi.
Kailangan nating pag-isipan ito.
Oh.
Walang mas mabuting paraan para turuan ang isang bully kundi isang lumang biro na leksyon. Sandali lang, Emma.
Kinisi is the change ng maintenance ay das ng sariwang sibuyas ang naghihintay sa'yo.
Baka karagal mapag-isip-isip ni Emma ang birong ito. Hoy, gising na, Emma. Panahon na para magluto ka. Ah, ano ang iyong... Ay, ah... Isang kawili-wiling paraan para mabigyan ng tamang hugis ang donut. Ang mahalaga ay gumana. At whipped cream. Hindi masama. Kaunting candy sa itaas para sa dagdag na lasa. Oo, napilitan ako.
Julie, kaunti lang. Sige, ayos lang yan. Oh, pwede na.
Ngayon na na di Ima sa kanyang telepono ng ligtas. At kumusta naman ang luto ni Lola? Wow! Naglalagay si Lola ng piraso ng mansanas sa isang stick. Isinasawsaw ang mansanas sa masa. At ngayon, piniprito niya ito sa kumukulong mantika. Ilang minuto na lang at... Wow! Napakasarap tingnan! Binuhusan namin lahat ng kagandahang ito ng tsokolate syrup. Halos lahat ay handa na ng aming chef. Anong laki at ganda ng donut. Pagkatapos ay kanyang hiniwa.
ISD sa cut. O sing dikos diyan damdaming. Yan na yon.
Ang daming cream. Kaunting sprinkles. Perpekto. Ngayon, tinatakpan natin ito mula sa ibabaw. Handa na.
Oh, Emma.
Naglalakad ako ng ganito, kakagatin kita.
Sa totoo lang, nagsisimula na kami.
Oh, sige, bon appetit.
Sino ang mananalo sa ikatlong round? Mukhang gusto ni Ben magsimula sa donut ni Betty.
Ang laki!
Wow!
Ang daming burger rito!
Mukhang masyadong malaki ito at sobrang dami ng cream. Okay. Ngayon ay kay Emma naman. Kailangan kong sabihin na mukhang maganda ito. Tikman natin. Hindi masama.
At sa wakas, ang donut ni Lola. Oh, Ben, ano ang masasabi mo?
Maganda ito.
Oo, sigurado siyang nagustuhan ito. At napagpasyahan na namin ang panalo. Binabati kita, Lola. Ito ay isang karapat-dapat na tagumpay.
Oo. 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 Salamat, Apo.
Siguraduhin magkomento ng iyong paboritong ulam sa ibaba at baka sa susunod ay lutuin ito ng ating mga bayani sa ating culinary challenge. Kita-kits sa Multi-Do Challenge. Paalam mga kaibigan!